Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril 3, 2025. Sa pagsisimula ng araw na ito, isang masiglang enerhiya ang bumabalot sa iyo, habang ang buwan ay sumasayaw sa iyong sariling tanda ng Gemini. May hatid itong matinding sigla at inspirasyon na magpapalakas sa iyong pakiramdam, kaya mas magiging madali para sa iyo na harapin ang anumang sitwasyon ng may positibong pananaw. Ang iyong likas na kakayahan sa pakikipag-usap at pagbuo ng koneksyon ay higit na nagliliwanag ngayon, kaya ito ang tamang panahon upang makipag-usap, makinig, at magbigay ng inspirasyon sa iba. Ngunit higit pa sa simpleng pakikipag-usap, ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataong mas pagyamanin ang iyong pag-unawa sa sarili at sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa tuwing ikaw ay nakikipagpalitan ng ideya o opinyon, may pagkakataon kang matuto hindi lamang tungkol sa ibang tao, kundi pati na rin sa iyong sarili. Ang mga pag-uusap mo ngayon ay maaaring magdala ng kaliwanagan, magbigay ng sagot sa matagal mo nang iniisip, o magbukas ng bagong landas na hindi mo pa napag-isipan noon. Samantala, sa iyong pakikipag-usap sa iba, mahalagang bigyan ng pansin ang iyong damdamin at emosyon. Ikaw ay may kakayahang gumamit ng mga salita upang aliwin at pagaanin ang loob ng iba, kaya't samantalahin ang pagkakataong ito upang ipalaganap ang positibong enerhiya. Ang iyong pagiging mapagmasid at mabilis mag-isip ay tutulong sa iyo upang makita ang mga bagay mula sa iba't ibang perspektibo, kaya't gamitin ito upang lumikha ng mas makahulugang koneksyon. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, ito ang tamang panahon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan sa pamilya o mga kaibigan. Kung may hindi malinaw na bagay sa iyong mga relasyon, ngayon ang pagkakataong linawin ito sa pamamagitan ng matapat na pakikipag-usap. Ang iyong kakayahang makinig ng may pag-unawa ay magdadala ng kapanatagan sa iyong mga mahal sa buhay.
Tandaan na hindi lamang mga salita ang mahalaga sa komunikasyon, ang iyong tono ng boses, kilos, at intensyon ay may malaking papel din sa kung paano matatanggap ng iba ang iyong mensahe. Sa larangan ng trabaho o negosyo, maaaring may mga bagong ideya o impormasyon na darating sa iyo ngayon. Maging bukas sa mga pagbabago at huwag matakot na sumubok ng bago. Kung may mga proyekto o gawain kang nais simulan, ito ang tamang panahon upang gawin ito. Ang iyong isip ay mas matalas ngayon at ang iyong kakayahang mag-strategize ay nasa pinakamataas na antas. Samantalahin ito upang mapahusay ang iyong mga plano at tiyakin ang iyong tagumpay. Sa aspetong pinansyal, ito rin ay isang magandang araw upang pag-isipan ang iyong mga gastusin at ipon. Kung may mga plano kang gustong paglaanan ng pondo, ito ang tamang oras upang muling suriin ang iyong budget at tiyakin na ikaw ay gumagawa ng matalinong desisyon pagdating sa pera. Ang pagiging mas mapanuri sa iyong mga paggastos ay makakatulong upang mapanatili ang iyong pinansyal na katatagan. Sa aspeto ng kalusugan, maglaan ng oras upang pangalagaan ang iyong katawan at isip. Dahil sa pagiging abala mo sa mga gawain at pakikipag-ugnayan sa iba, maaaring makalimutan mong bigyang pansin ang iyong sariling pangangailangan. Maglaan ng sandali upang huminga ng malalim, mag-relax, at hayaang lumaya ang anumang tensyon o pag-aalala. Ang pagsasanay ng mindfulness o kahit simpleng paglalakad sa labas ay makakatulong upang maibalik ang iyong enerhiya at mapanatili ang iyong balanse. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay berde, sumisimbolo ng sariwang panimula, kasaganaan, at balanseng emosyonal. Ang maswerteng numero mo ay 3 at 8, na parehong nagdadala ng enerhiya ng pagkamalikhain, inspirasyon, at pagpapalawak ng kaalaman. Para sa maswerteng gawain, subukang maglaan ng oras sa pag-aaral ng bagong kasanayan, pagbabasa ng isang aklat na magpapalawak ng iyong pananaw, o pakikilahok sa isang talakayan na magpapalakas ng iyong katalinuhan. Ang paggawa ng maliliit ngunit makabuluhang hakbang tungo sa iyong personal na pag-unlad ay magdadala ng mas maraming positibong enerhiya sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang minuto upang pag-isipan ang iyong mga naging karanasan at aral na natutunan. Ano ang mga sandaling nagbigay sa iyo ng kasiyahan? Ano ang mga pag-uusap na nagbigay inspirasyon sa iyo? Ano ang mga aral na maaari mong dalhin bukas? Ang araw na ito ay isang paalala na bawat pag-uusap, bawat kilos, at bawat desisyon ay may epekto sa iyong landas. Kaya naman, yakapin ang bawat pagkakataon upang matuto, lumago, at magbigay ng liwanag sa mundo.
Sa susunod na mga araw, ipagpatuloy mo ang pagiging bukas sa mga bagong karanasan. Huwag matakot na makipag-ugnayan sa iba at ipahayag ang iyong tunay na damdamin. Ang iyong tinig ay mahalaga, at may kakayahan kang magdala ng positibong pagbabago sa buhay ng ibang tao. Sa pamamagitan ng tamang intensyon at pagpapahalaga sa bawat sandali, ikaw ay lalong magliliwanag at patuloy na uusad patungo sa mas magandang kinabukasan. Tandaan, ang kapalaran mo ay hindi lamang nakasulat sa mga bituin, kundi hinuhubog mo rin sa bawat desisyong ginagawa mo. Ipagpatuloy ang pagiging matalino, masayahin, at inspirasyonal na nilalang na ikaw. Magtiwala sa iyong sarili, at hayaang ang iyong liwanag ay magsilbing gabay hindi lamang sa iyo, kundi pati na rin sa iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.